Mag-citronella na kayo, ate.
Ano po yung sauce, sir?
Grabe oh. Magkano yan, ma'am?
50 lang po, dalawang peraso.
50 pesos lang guys oh. Lumpiang sariwa dito sa Quiapo. Nyo ba mga ka-all goods, napadayo na nga ako dito sa may Quiapo, dito sa may Hidalgo Street, para matikman yung nagte-trending dito na lumpiang sariwa. Almost 10 years na raw sila nagtitinda dito at hindi raw nagbago ang lasa nito. Mula noon hanggang ngayon eh binabalik-balikan pa rin sila. Dalawa daw silang mag-asawa dito nagtitinda, palitan daw sila. Kahit mahirap daw ang buhay at maliit lang ang kita, dahil sa pagtitinda nila naitaguyod nila yung kanilang pamilya at napag-aral pa ang mga anak.
Ate, good morning, ate.
Ay ma'am, magandang hapon ma'am. Magkano yung lumpiang sariwa nyo ma'am?
Yes, sir. 50 lang po, sir, dalawang piraso isang order.
Ah, ano yan ma'am? Authentic yan? Kayo mismo gumawa?
Sariling gawa po namin to, sir.
Ah,
Bali, yung asawa ko po yung ano talaga nito, nagtitinda po.
anong oras kayo nag-open dito ma'am?
Ano po, minsan sa hapon na kami na umaga po, mga 8, 9, gano'n.
Ah, dito lang po ba kayo nakapwesto ma'am? Or
Sa gitna po, minsan dito lang sa unahan po.
ah, dito po. Sige ma'am, pengi nga pong isa.
Isang order po.
Apo.
Yung spicy po ba?
O sige po. Nakakailang ganyan kayo ma'am sa isang araw?
Ano po, depende po. Pag sa araw po ng Quiapo, maramihan po talaga yung dala namin. Pero pagka yung mga ano lang.
Apo.
Wala nang 50. Ma'am Citronella kayo, Citronella.
Ma'am, ano naman po yung nilalagay nyo dyan?
Ano lang po, gulay po, bawang singkamas, ano, carrots, ano, kamote, singkamas po.
Ah, yung sauce naman ano ma'am?
Yung sauce po, ano lang po, yung parang ano lang dito.
Citronella para walang lamok.
Yung asawa ko kasi gumagawa ng sauce sa akin, ano lang po. Ako lang po yung taga-balot. Asawa ko po talaga yung taga ano dito.
Ayan, yung sauce nila oh.
Ano po yung sauce, sir?
Grabe oh. Magkano yan ma'am?
50 lang po, dalawang peraso.
50 pesos lang guys oh. Lumpiang sariwa dito sa Quiapo.
Marami na rin po nag-vlog nito. Ito po yung ano, nag-vlog din po nito.
Ah, ayan guys oh. Ito pala yung trending na ano dito sa Quiapo. Lumpiang sariwa. Anong pangalan nyo ma'am?
Grace po.
Ayan, bili na kayo kay Ma'am Grace.
Hello po.
Ayan.
Ate, Citronella.
Ayan guys, kung nagke-crave kayo ng mga lumpiang sariwa, ayan, meron sila dito kay Ate Grace.
Lumpia, ma'am, sir. Sorry. Lumpia, madam. Lumpia.
Okay guys, tikman na natin tong binili natin kay Ate Grace na lumpiang sariwa. Ito, homemade daw to guys. Siya daw mismo ang gumagawa tsaka yung asawa niya. Tikman na natin. Panalo nga, sauce pa lang. Sarap. Sarap ng sauce niya.
Ayan, kung mapapadaan kayo dito sa may Quiapo, puntahan nyo lang dito si Ate Grace. Yung trending na nagtitinda ng ano, lumpiang sariwa. Mga 50 pesos lang to, dalawa na oh. Sulit na. Grabe yung lasa niya. Mukhang hindi mumurahin. Promise. Tsaka malaman siya, halatang hindi tinipid. Quality. Panalo guys oh. Nandito lang siya sa may Hidalgo Street. Malapit lang siya sa may simbahan. Ito lang si ate nakapwesto.
Ate, citronella, te, para walang lamok.
Ayan, pag nakita niyo yung SM,
Sa lumpia, madam, sir, sariwa.
ayan, nandito lang siya.
Ubod ng sarap tayo, sariwa, sir.
Okay. Promise, legit, masarap. Masarap yung ano niya. Lumpiang sariwa na. Yun guys, suportahan natin yung mga small business, lalo na yung mga masisipag nating mga vendors. Nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po. Salamat! Hindi ka pa nakapollow, eh baka naman, i-follow mo na ako.